Una po ay linisin muna ang inyong wallet. Tanggalin ang laman ng inyong wallet, ito man ay papel o barya. At lahat ng mga cards at mga papel na nakalagay sa inyong wallet ay tanggalin muna. Linisin po, tanggalin ang alikabok. Pagkatapos ay ibalik ito at iipit sa pagitan ng inyong mga perang papel ang tatlong dahon ng laurel. Palitan po ang dahon ng laurel na inyong inilagay tuwing ikapitong araw. At magsunog din po ng dahon ng laurel at pausukan ang inyong wallet. Simpleng pamamaraan pong ito pero makapagbibigay ng swerte sa inyong wallet. Upang hindi po mauubusan at para bang kay gaan ng pasok ng pera.